O, eto po ang ating manok. Atsara, kanin na sinangag pa ni Idol. O, sarap po. Uh, lasa la. Uh. Mas malasa, meron pong halo yung ating mixture ng pandan. Ayan, konti na lang. Patapos na. Ilalagay na natin. Yun. Finished product. Uh, ganda. It's glistening ang ating mga chick. Limot, sarap to the bone. <laughs> Rise and shine, Philippines. Ando na tayo. Tuloy po kayo sa bayan ng Bulacan, Bulacan. Ando tayo sa bayan ng Bulacan, Bulacan. Dito tayo pupunta ngayon. Yan. Ito na po ang unang baryo, ang baryo ng Pitpitan, Bulacan, Bulacan. Magpepiesta po dito sa September twenty-three ng ang patron nila Santo Tomas. Yan. Kaya pupunta tayo ngayon dito muna para may papakita ko sa inyo. At eto na. Yan. Mataas na kalsada rito eh. Bayan ng Bulacan, Bulacan. At ang kanilang simbahan. At na simbahan. Wow, yan yung simbahan. Ayan, simbahan. Tapos, liligo tayo dito. Ayun, dito tayo sa Tabang Road. Dito po ay Tabang Road. Dahil dito po sa way na to ay papuntang Tabang Guiguinto, Bulacan naman. Pero ito po ay sakop pa rin ng Bulacan, Bulacan. Ang pupuntahan po natin ay uh, ito pong baryo ng Pitpitan. Malapit na tayo. Ayun, very good. Good morning, Philippines! Welcome to the oldest tinapahan dito sa amin sa baryo ng Pitpitan sa bayan ng Bulacan, Bulacan. Ngayon po ay pakikita ko naman sa inyo ang kakaiba naman na estilo ng ating pagtatapa. Dahil nung, ah, nung nakaraan, kinuha na natin to. At i-update natin kayo dito para sa ating ginagawang tapahan. Ang tinapang manok o chicken. Delicious to. Let's go! Siyempre, ito yung bahay nila, Kuya. Ah, uh, Chayong Tapahan. Hi! At saka si Kuya. Ayan, mamaya interview natin siya. Pero bago yun, pupunta muna natin si Nanay. <laughs> Papagalitan na naman ako nito eh. Kasi nga eh, hindi na nagpupunta sa kanya. <laughs> Ayan, magmamano muna tayo siyempre. Oh, Nanay, mano muna. Oh, kumusta ka ba?
Eto, buhay pa.
Ah, mabuti naman. Buhay pa naman, oh, siyempre. Basta maraming pera, buhay pa. <laughs> Ayan po ang ating mga Ito yung mga crate na kaya maitim yan dahil yan sa usok. Ayan. At ito pa yung mga nakaredy na natin. Si Idol nagre-ready na rito. At ito yung kawa na nilalagyan natin. O, ito yung mga nakaredy na. Ang una pong proseso niyan ay nililinis. Lilinisin dito yung isda, tapos lalagyan ng asin. Tapos nun, ito yung ating mga ano na, nakahilera. At dito naman, ah, makikita natin, ayan, nagkakaroon na ng itong pugon. Napakatandang pugon na nito. Tapos dito na yung ating brine. Ayun. Ganda. Ating kaalaman lang po, alam niyo po ba ang tinapa ay isang Filipino term sa pamamagitan ng pagluluto o pagpapreserba ng pagkain sa process na tinatawag nating smoking. Ito po ay ang native delicacy ng mga Pilipino. At ito po ang pangkaraniwan ng ating uh, tinatapa ay siyempre ang tinatawag nating Alepes melanothera, also known na local galunggong. At siyempre dito sa atin, dahil tayo ay mayaman sa mga bangus, ang pangkaraniwan na niluluto dito sa atin ng tapahan ay ang bangus o milkfish. At dalawa po ang proseso natin ng ating uh, pagtatapa. Ang unang proseso natin na ginagawa ay ito, ang ating tinatawag na brine o pagpapakulo. Okay, binabrine siya sa merong secret ingredient na hinahalo dito sa ating kawa na ilulubog siya for sa certain minutes. Pagkatapos ito ay hahanguin at ito po ay palalamigin. At ang ating pong pangalawang part naman ng pagluluto, syempre ang pagtatapa. Ito po yung uh, pagpapausok na merong gamit tayo ng mga special wood para sa pagpapasingaw sa ating pagkain o sa tinatawag nating tinapa. At ito po ay meron tinatawag na distinct smoky flavor, kaya ito ay napakabango at napakasarap. Kasama po natin si Ate Mercy ang nagmamanage ngayon ng ating uh, tinapahan. Tanong uli natin siya. Ate, ito bang ating Chayong's Tinapahan ay kailan pa nag-umpisa?
Ah, nag-umpisa yan nineteen seventies alon sa ah, iyon sa kuwento ng may-ari.
Oo, si Nana Chayong na tubong tiga dito rin ano?
Mm. Oo, yun. Taga bu ah, ditong tubong Bulacan, Bulacan.
At alam ko ikaw ay ang pamangkin, no?
Mm.
Bali yung kanyang nanay at uh, si Nana Chayong ay magkapatid.
Mm.
Yan. Tapos po, kailan naging ikaw na ang nag-manage ng ating Chayong Tinapahan?
Nung mawala na siya, halos ano na rin, halos thirty years ko na rin ano mm.
thirty years na, ano? So medyo matagal-tagal na.
Matagal na rin.
Mga almost nineteen ninety-five, ikaw na pala nagmamanage nito.
Mm. Hindi ano, nung una ano pa lang tutulong-tulong lang ako sa kanya.
Ayun.
Mm.
Nag-umpisa ang ating Chayong's Tinapahan na si Nana Chayong ang nag-umpisa.
nineteen seventies. Hindi ko lang masabi yung kung seventy-two o seventy-three, mm.
nineteen seventies pa. Exact. Ah, basta nineteen seventies pa. Kaya po ito ang pinakamatandang tinapahan dito sa atin sa bayan ng Bulacan, Bulacan.
Mm. Mm. Mm, lahat ng nagtatapa dito nagmula.
Tama. At syempre ito ang pinagmamalaki natin dito sa baryo ng Pitpitan, ang Chayong's Tinapahan, kasi hanggang sa ngayon they are still alive and kicking.
Mm. Mm. Oo, mm.
At napakasarap ng kanilang tinatapa dito.
Dito po sa atin sa Bulacan, Bulacan ay typical. Alam naman natin tayo ay mahilig sa tinapa. Ma, ma, ma tilapia man yan, galunggong, silinyasi o bangos. Pero dito ko natagpuan ang kakaibang tinapa na maaaring sa iba sa atin ay ngayon lang din ma-encounter ang tinapang manok. Kaya aalamin natin kung ano ang proseso at kung magkano ang presyo at kung bakit na nangyari na nagkaroon tayo ng tinapang manok dito sa atin sa Chayong's Tinapahan ng Pitpitan, Bulacan, Bulacan. Alright. Ah, dahil nandito na rin lang tayo, tatanong na rin natin mga presyo ng ating mga produkto. Ah, yung ating mga, ano bang ano natin, tilapia,
Oh, tilapia, one eighty per pack. Isang kilo yon.
one eighty per pack, isang kilo.
Oo.
Tapos yung galunggong,
Tapos, yung galunggong one hundred, silinyasi fifty, tamban fifty.
yan.
Tapos yung bangos, depende sa size.
Depende sa size. Ayan.
Nag-range siya ng two hundred to three fifty.
Ayun. Kasi nga, medyo mahal na rin ang bangus natin, ano.
Oo, tsaka boneless yun.
Tsaka boneless na rin naman yun.
Tapos yung manok natin, three fifty to four hundred.
Ayun. Eh, paano naman po kung sila ay magpapatapa sa atin?
Ah, i- ang pwede lang ipatapa lang isda. Sa manok, hindi.
Isda lang. Hindi, oo.
Mm.
Pero yung isda natin, magkano pagkabangus?
Ano, thirty per kilo. Lahat naman ng klase ng isda, pwede na ipatapa, oo.
thirty per kilo. Ayan, thirty per kilo. So, pwede kayong pumunta rito para mas masubukan naman natin yung tapahan. At syempre, yung mga ating mga kababayan na mga balikbayan, oh, pagkakataon niya para makatim, napakasarap nating tinapa dito.
Mm. Mm. Pinupuntahan talaga yan, oo.
No, syempre naman. At ngayon, meron silang ano, uh, specialty ng uh, tinapang manok.
Mm.
Ah, magkano ba ang presyo ng ating tinapang manok?
three hundred fifty to four hundred kasi hindi pare-parehas ng size.
Ah, yun, depende sa sizes.
Mm, mm.
At paano ba natin, uh, halimbawa, bibili kami.
Mm.
Paano ba ang gagawin natin sa pagdating sa bahay?
Ah, pwede mo siyang i-microwave, kaya i-air fry.
Yun.
Hindi lang siya pwede iprito kasi magiging fried chicken.
Ah, tama.
Oo, nawawala mawawala yung lasa ng usok.
Mawawala. Yun.
Mm.
So, yun pala ang tamang pagkain sa kanya.
Oo, mm.
At syempre, dahil first time natin to, kailangan nating matry at kailangan nating matikman.
Mm.
At alam ko, napakaraming yung order ngayon.
Oo, mm.
Mga ilan ba order natin ngayon?
Ah, hindi pa namin nabibilang pero may nauna ng ano, mayroong isang tao na lima, merong fifteen kilos na tilapia.
Lima. Yun.
Depend lahat naman kasi ng produkto din namin ino-order.
Okay.
Wala namang naiiwan.
Tama.
Oo.
Nauubos lahat.
Nauubos lahat siya.
At ito ang pinagmamalaki natin ngayon.
Oo.
Ah, maraming salamat, ate.
Tsaka yung manok natin with atsara yon.
Yun, may atsara pa pala, oh.
May free yun, oo. Kasi yun talaga yung kapartner niya.
Sarap nun. Oh, lasa lang. Lasang bubble gum.
<laughs>
<laughs> Okay, good morning mga katropak. Siyempre kasama natin ang ating masipag na naka-discover ng ating bagong produkto, si Kuya Jojo Cruz ng Chayong's Tinapahan. Ah, magtatanong tayo sa kanya ng konti. Kuya, paano ba na-discover itong bagong produkto natin na pagtatapa naman ng manok?
Ah, ano yan eh, kasi ganito yan eh.
Nag-birthday ako ng July eight.
Hmm.
Nagluto ako ng apat na piraso. In-steam ko.
Hmm.
Ah, yung isa, natira.
Natira yung isa.
O kasi ngayon iniisip ko kasi dapat iinit bago kainin yun eh.
Oo nga.
Iniisip ko kung piprituhin ko siya or iihaw ko siya or ilalaga.
Ah, hindi mo alam kung anong luto.
Oo, luto. Naisip bakit, bakit hindi ko kaya pausukan para matry ko kung pwede siyang tapahin.
Yun, oo. Tama. Kasi total naman eh, meron tayong tapahan.
Ah, may tayo natapahan, tapahan kami.
Ah, total naman eh, alam tayong maisip na tanpulots.
Uh,
<laughs> Sabi ni Kuya Jojo, ito daw ay parang uh, naisip din niya dahil pantampulots.
saka, saka isa sa doon sa kamag-anak ko na nagtip sa akin na sabi niya, Kuya Joe, try mo kaya yung tinapa.
Oo nga.
Manok, yun.
Ah.
Shoutout nga pala kay ano, Ryan. Liwanag, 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 ah, liwanag.
Kay Kuya Ryan, Liwanag ng...
Manila.
Okay, tapos nito, ah, kailan ba nag-umpisa tong ating uh, tinapang manok?
Mga two months lang to.
Bago pa lang pala, ano?
Oh, bago pa lang, bago pa lang.
Ayan.
Kasi nag-birthday ako ng July. Oh, tapos ano, dalawang buwan pa lang, halos dalawang buwan, dalawang buwan.
Dalawang buwan pa lang. At ito yung pilot episode na pala nito, ano? Dalawang buwan. Kaya po kung gusto nyong matikman ang ating uh, bagong produkto ng tinapang manok, dito lang sa Chayong's Tinapahan. At maraming maraming salamat, Kuya, sa oras sa atin para mapaliwanag natin ang pinagmulan ng tinapang manok.
Ah, salamat, salamat.
Very good. <laughs> Siyempre, paliliwanag namin sa inyo ni Kuya Jojo kung ano yung proseso natin ng pagtatapa naman ng manok. Okay, let's go. Ah, ito po ang unang step natin. Huhugasan ng manok. Pagkatapos nito ay aas na naman ni Idol. Ayun. Para malinis. Yan. Tapos dadalhin na natin doon kay Kuya.
Ito po yung kung paano pakuluan yung manok, para, kung paano siya palambot. Dito po bumula yung ano, manok, pinalalambot po dito uh, bago eh, pa, bago siya pausukan.
Ayun. Ang tawag po dito ay brine. Nagbabrine si Kuya.
Ba, ba, ba.
Tapos po ito, siyempre may mga secret ingredient tayong hinahalo sa ating uh, mixture para mas maging malasa yung kaloob-looban ng ating manok.
Ah,
Ano? Ayan. Ito ang unang proseso. Mga gaano katagal yan, Kuya?
siguro mga ten to fifteen minutes.
ten to fifteen minutes. Tapos nun, hahanguin
Ah, okay na. Ah, dadalhin doon sa pausukan.
sa pausukan. Ayan. Palalamigin muna.
Malalamig.
Mga gaano ba katagal palalamig?
Malamig siguro mga ano, mga two minutes, three minutes, yun, malamig na, pwede na nung dalhin.
Ayun. three minutes. Okay. Ito po ang ginagawa ni Kuya Jojo dito ay napakaganda sa atin kasi nga, ito po ay napakakakaiba. Dahil tayo sanay sa tinapa ng mga isda at siyempre ibang mga gaya ng tapang baka, kabayo, yung iba pang mga tinapa. Pero ito, kakaiba dahil manok na parang similar sa tinapa na isda. Kaya kakaiba. At napakaganda nitong uh, i-cultivate. Kasi ito po yung tinatawag nating mga uh, nag-a-upgrade tayo ng mga ibang produkto para mas gumanda pa ang ating negosyo. Very good. Ito na ang ating secret. Ano? Ang malupit naming <laughs> secret ni Kuya Jojo. Ayan. So magsasample na tayo ng manok ngayon.
Ah, eto. At syempre, ang expert natin paglagay ng pandan.
Ang pampasarap sa loob ng manok.
Pampasarap at pampabango.
Baba.
Ang pandan ay talagang matagal na nang ginagawa dito sa Bulacan eh. Para mas maging malasa ang ating mga produkto.
Saka pampatibay.
Pampatibay nga naman ng pampatibay ng manok.
Pampatibay, pampatibay ng manok. Ah, di basta-basta nasisira.
Yun nga naman. Ayos.
Kahit po isang buwan, wala pong sira.
Ito po, pagka kahit na halimbawa bibili na kami. Ito ba ay tatagal?
Oo naman.
Ah, kahit isang buwan, basta nasa freezer.
Kahit isang buwan, basta sa freezer.
Nasa freezer daw. Kaya ito ang ganda pagka nagtatapan naman ng manok. At iba pa, syempre, ganun din naman yung mga isda.
Kaya lang po, pagka iinit nyo, huwag niyo pong pipirito kasi mawawala yung magiging ano siya, lasang fried, magiging fried, ano na, fried manok na.
Oo nga.
Kaya lang po, sa kung, kung ano yung pwede nyo pang-init, pwede ba, mga steamer, mga ganun.
Steamer, number one. Tsaka air fryer, ano?
Ah, mga ganun. Doon nyo lang po iinit. Para yung lasa po ng smoke, hindi po mawala.
Yun. Tama. Woo! Swimming, swimming! Ang ating mga chicken. Oh. Yan po. Ang dami, oh. Wow, ganda. Sarap. Ah, ito pa. Oh. Ilan ba na ilalaman natin, kuya?
Eh, sampo. Kaya lang medyo hindi siya makaikot ng manok eh.
Ah, kaya mga walo lang.
Kailangan eh, o, mga walo lang.
Walo lang daw para set. Tsaka sakto na rin sa mga nilagyan natin last time na ganito. Dahil dalawang salang kasi siya eh. Pag salang dito, walo, dalawang crate ang nilalagyan. Yun, very good. Yan na.
Yan pong nakalutang na yan. Star, star margarine po yan.
Hilaw pa. Oh, sarap. <laughs> Ah, kumakatas, ano?
Yan po, lasang-lasa sa laman ng manok. Baka na.
Ayos. Ah, eto po, para mas malasa, meron pong halo yung ating mixture ng pandan. Ah, eto pala, meron niyang pandan din sa loob. Tsaka, siyempre, may iba pang mga halo dun sa ating mixture. At ito, expert namin paglalagay ni Kuya Jojo ng ating, uh, ayun, uh, mamaya nga naman, pagka ano to, hahanguin na.
Yan, hangoy na yan. Pagka umiwalay na itong, itong laman, ito, itong laman, lumamas, umiwalay sa buto.
Ah, ah. Ayan, pag may hiwalay na, ibig sabihin, luto na, paluto na.
Iiwalay, ayan, malapit na. Oh. Malapit na.
Ayun, ganda. Okay na yan, Kuya, ano?
No.
Ito na po ang ating first hango ng ating uh, tinapang manok.
Sabaw pa lang, ulam na.
Oo nga naman, umaamoy.
Grabe.
Oh. Uh, lasa la. Uh. <laughs> Eh, masarap yan, tanpulots. Oh. Oh, kuya, pwedeng ulam, lalo na tanpulots, kakaiba.
Oo naman. Eh, kaya, kaya nga naisip ko yun sa pampulutan.
Tama.
Pampulutan na, paulam pa.
Oh. Ah, kumukulo, kumukulo. <laughs> Uh, lasa laang.
Kulay.
Ito daw yung pangkulay na ginagawa natin sa manok, ano? Ano ba yan?
Na, ano to, uh, narito yung mga secret ingredients.
Yun. Tsaka syempre, meron din yung food color, ano, para sa ating kulay ng atsuwete.
Ah, meron, meron. Uh, ano, at suwete.
Para mas gumanda yung kulay ng ating manok.
Saka, ibig sabihin, parang medyo malasa. Mas malasa.
Mas malasa. Yun, tama. Ayan po, nahango na at medyo napalamig na.
Okay, susunod natin ay hahanguin na at isasalansan na dito sa kahoy na lalagyan. Ano ba tawag dyan, kuya?
Last time. Last time tayo.
Lastay. Para din palang lastay ng ano sa isda. Ayan. Ito ang pagsasalansan. Bawat isang crate ay naglalaman ng apat na piraso.
Dapat na piraso.
Ayan. At ito na ang aming expert na pagkukulay. Yan. We're in heaven, mausok. <laughs> Ah, ito ba?
Kaya lang, kailangan ng usok. Pag hindi kasi, pag walang usok, hindi, hindi mabibili.
Oo nga naman, tama.
Tapahan eh.
Tapahan nga naman. Kaya pag punta kayo rito, mag-aamoy tinapa kayo.
Malayo.
<laughs> Ayan, lalagyan na ng uh, kulay.
Hindi pa, eh, wala ka pa naisalang? Alin ang babalik rin? Alas diyes, andyan na yung lalamove eh.
Ano daw?
Ayan, konti na lang, patapos na. Ito na po yung pangalawang batch na ginagawa ni Kuya Jojo. Okay, ito po nakikita natin ay good lumber na kusot. Ito po ang ginagamit para sa ating pagtatapa. Ito po ay palochina. Alright. Ganito po yan. Ang proseso natin, magpapasindi muna na ganito. Tapos po yung drum, ipapasok na yung mismong mga nakakama. Papunta naman na ganito, tatalian yung sako. Ayan po, tapos na. Ngayon, tinakpan na. Ilalagay na natin. Ayun. Ang isang ating uh, tinapang chicken. O, chicken tinapa ng pitpitan. Ayan na. Tapos po nito, tatakpan natin. Kuya, mga gano'ng katagal to?
Mga ano yan, eh, siya tanongin mo, siya, <laughs> siya nakakaalam eh.
Ah, siya magtatapa. Idol, mga gano'ng katagal yan?
Tanggalin yung takip mo, takip, takip.
Isang oras po.
Ha?
Mga isang oras.
Mga isang oras daw. Para mas, mas maluto ano ang ating tinapa. Pagkatapos yan, la, tatakpan na ng sako para makulob. Yung usok ang magluluto ngayon sa ating tinapa. At final. Ayan, final stage. At lalagyan ng goma para silyadong silyado.
Order nila, apat na manok.
Alright. Ah. Ito na po ang sample ng ating mga tinapang manok o tinapang chicken. Ayan, marami daw kasing order ngayon eh. At ito na siya oh. Wow, napakadami oh. Tingnan niyo naman. Ang ganda ng ating tinapang manok.
Pati tilapia.
Ito po palang manok natin na naka-ready na ay may order na na tiga Kalumpit. Yan, malayo ano, tiga Kalumpit. At ito daw po ay ilalalamove para mas ma mas madali na yung tayong kanilang delivery.
Madali.
At ito na siya. Ganda ng ating mga chicken oh. Golden na golden. Ah, ah sure na yung pag-prepare ni ate.
Isang tilapia.
Wow, ayan na, tapos na ang repacking.
Masulit yung ano.
Ito po ay nilalagyan ng sapin na dahon ng saging para siyempre mas flavorful. Ayun. Kasama natin si Idol Chini ngayon. Ito ang sample natin ng chicken. At kung gusto niyo umorder, sasabihin namin sa inyo ang information dito sa amin sa Pitpitan Bulacan, Bulacan ng Chayong Tapahan. Ano ba yung ating uh, number muna?
Ah, zero nine two three, one nine five, seven four two eight.
zero nine two three, one nine five, seven four two eight.
one nine five, seven four two eight.
Yan po yung ating uh, number. Pagka naman sa gusto niyo maka-order sa online, sa Facebook nila ay
Chayong Tapahan by Mercy De Jesus.
Chayong Tapahan by Mercy De Jesus. Ayan, yun lang na, no? Facebook lang. At syempre, ma-enjoy na natin ang ating tinapang chicken. Yee! Sarap! Okay, kakagabi. Thank you! O, eto po ang ating manok. Atsara, kanin na sinangag pa ni Idol. O, sarap po. Uh, lasa lang. Subukan natin masarap. Titikman natin ang ating uh, chicken tinapa ng Chayong Tinapahan.
Kanino? Kanino yan?
Uh, kumakatas-katas pa. Uh, is glistening. Siyempre, tirahin natin ang tahits uh, hita. Mm. Eto masarap to. Lalo na pagka siguro sa sa ano sa ano to? Sa Tanpulots.
Kutsara ka. Ayun ang kutsara.
Lasa laang. Siyempre, pakikita ko sa inyo. Ito, ganito lang yung expert na pagkain. Kukunin muna natin to. Mm.
Ang sarap.
Masarap. Yung pagkakatapan niya.
Masarap niyan. May, may, may atsara.
Mas na mas nga, the best. At sinangag, siyempre. Mm. Mm.
Nagugutom eh.
Lasa laang.
Nagugutom ka.
Lasang bebe jam. <laughs> Very good.
Hmm.
Ito ang pinakamatindi dyan, eh, oh. Yung balat. Mm.
Malutong.
Napakaano niya.
Pero masa, sabi ng
Juicy. Daig pa ang ibang mga manok. Taka napakasarap talaga. Mm. Tapos eh, ito, siyempre, yung atsara. Yun ang nagbigay pa ng dagdag na flavor. Hmm? Nasa laang.
sino ang tumitingin sa iyo?
Mmm, delicious. <laughs> Sarap.
Sa inyo ba ganyan ka?
Mm.
Sa inyo.
Mm.
Ibibigay na yun sa iyo ng Mercy, iuwi mo.
Mm. Crispy crispy. Sarap.
Ha?
Mm.
Sino nagsangag?
Ang lasa po niya, talagang nanonood hanggang buto. Napakasarap. Ngayon na ako nakatikim ng ganito eh. Kaya na-interest din ako eh. Napakasarap talaga. Mm. Hindi pa na air fry yan. Bagong ano lang, tapa.
Bagong luto eh.
Mm. Kaya malasa. Kain. <laughs> Nandiyan ka na naman.
Namumu... Ha?
Mm.
Maubos mo ba yung isang iyan?
Mm.
Iuwi mo na lang.
Mm.
Lagay mo sa supot.
Napakasarap talaga.
Iuwi mo na lang.
Mm.
Pero yung iba niya, pini, pagka bumili daw,
<laughs> Okay, sarap.
Ano ba hindi masarap sa
Last. Ah. Mm. Talagang napakasarap. Lalo na pag nakakamay. Naka ganito sinangag. Oh. Nasa laang. <laughs> Lalo pag libre.
langya ka.
Ayos na ayos. Doka.
Hindi ka naman nananghali.
Ito. Batch na match.
Hindi pa inubos yung tabo.
At mukhang masarap din to sa toilet ka naman sinasawsawan, pwede rin. At lalo na pag tan pulots. The best. Mm. <laughs> Simot sarap to the bone. <laughs> Nasa na. <laughs> Mm. Mm.
Puta talaga.
Sarap.
Akala mo ngayon lang nakakain ng manok eh.
Mm. Kasi first time ko kumain talaga ng tinapang manok. Kakaiba. At masarap na masarap talaga. So, wala na tayong doubt. Sa sarap ng manok nila, ah, uh, Chayong's Tapahan, the best talaga.
Ate,
Kaya kung gusto niyo order, bibigay namin sa inyo. Bye-bye. Oh, ito na po ang ating mga produkto. Wow, ang dami. Tinapang bangus, lahat ng klase ng isda, pati ang ating chicken. Dami oh. Oh, may gatas sa kalabaw po.
Binili ng
<laughs> Sarap. Ito po pala, merong order niya ate.
seventy piraso.
seventy piraso na bangus.
Caloocan naman.
Sa Caloocan daw ito nang galing pa. Oh. Kita niyo naman oh, napakarami.
Pipikapin mamaya.
Pipikapin nga naman niya mamaya. Ayan. At medyo nagagawa na sila ate sa dami ng umo-order ngayon eh.
Kaya binibilang na namin.
Oo nga naman, para mai-ready na, para i-deliver.
Nagupitan.
Si Idol oh. Sila po ay magpapatapa.
Akala ko meron ka na.
Ayan, si Idol magpapatapa. Ay. Si ate po pala, suki na rito sa tinapahan. Siya po ay nagtatapa at binebenta niya to sa barangay ng Panasan naman. Ay, uh, shout out sa mga taga Panasan. Oh, ingat kayo lagi.
Shout out sa inyo.
Uh, shout out. Okay, kasama po natin si Kuya Noel tsaka si Kuya Alex. Sila po pala ay tiga Makati pa.
Oo.
Paano po natin nalaman itong produkto ng tinapang manok sa Bulacan, Bulacan?
Sa, sa Facebook.
Sa Facebook tsaka sa YouTube daw. Kaya ngayon, pinupuntahan nila. At makakasama na rin sila sa vlog natin. Yan. At o-order, ilan po ba ang o-orderin natin?
Ah, mga manok.
Ah, ilan po?
Gusto namin matikman yung manok.
Gusto nga naman nila matikman kung gaano kasarap yung tinapa natin na manok. Para, syempre, ikakaiba to, ano? Kakaiba. Puro kasi tayo, ano eh. Ayan, mausok. <laughs> Sa tipa, tinapahan, puro isda nga naman. Ito ay manok. Maraming maraming salamat po sa oras. Yeah, thank you po.
Kaso na, kung nag-start na rin sila ng tilapia natin eh.
Sila kuya pala, tsaka sila ate, ah, apat na manok ang in-order nila, tsaka anim na tinapang bangus. Ah, para syempre matry din nila ang sarap ng ating tinapang chicken o chicken tinapa.
Ipapalaw kita.
Thank you po. <laughs> Ah, ito na sila kuya. Ingat po kayo sa biyahe. Ayan. Salamat po. Ah, ito po, order na. Ayan. Napakadami pala nito eh. Puro manok lang yan.
Manok, bango. Bangus.
Ah, manok, bangus daw to, tilapia.
Ito po ay order sa Kalumpit. Kalumpit pa to order. Kasi kasama natin si Idol ngayon. Umorder siya para matikman din naman yung ating uh, uh, tinapang chicken o chicken tinapa. Siyempre, order din niya ay tinapang bangus. At ito pa ang ating mga produkto rito. Ang dami eh. Very good. Okay, may teaser tayo ngayon. Ngayon po, magsisimula na kami na magluto naman ng pata na tinapa.
Tinapang pata.
Oh, isang order nito ay five hundred.
five hundred.
Ah, ito to.
Yung pata po sa unahan.
Pata sa unahan daw yan. Yan, no. Pag ano, kukuha na naman natin yung pagproseso ng patang tinapa. Okay? Salamat, Kuya Joe.
Tama.
Bye-bye. Yeah. Okay, syempre, bago tayo matapos, oh, may pauwi pa. Naka-joke na naman. Oh, syempre, maraming maraming salamat kila ate. Ah, uh, kila Ate Mercy, tsaka kay Kuya Jojo, tsaka sa anak niya si Idol Chini, sa akin, sa pagtanggap nila sa akin para matikman natin ang napakasarap na tinapang manok ng Chayong's Tinapahan, ang tinapang chicken nila at iba pang produkto.
Chini. Shout out kay Ava and Alea.
Sa shoutout kami kay Ava and Alea.
Ava and Alea.
Ah, apelido De Jesus.
Deso.
Ayan. Tsaka shoutout kami sa Cruz family ni Kuya. At syempre, ah, ano pa, saan pa?
Shoutout mo ang daddy niya, si ano?
Ah, uh, ah, next month po, ah, gagawa tayo ng ano, tatry ko po yung ano, yung
Kay Bero at Kani.
Oh, meron po tayong coming soon kay Kuya
Chris, yung
Pork tinapa.
Jojo. Ang ating pork tinapa o yung tapa.
pork tinapa. Pork tinapa.
Yung ating uh, pata.
Coming soon.
Kami, kami sunod.
Pata na tinapa. Coming soon, pakikita namin sa inyo ang teaser mamaya. Bye-bye! Thank you! Kasama natin si Idol Ronel. Shoutout kami sa Puentes family ng San Jose del Monte, Bulacan. Oh, order kami rito. Now, ito na ang ating chicken. Titikman na namin. Ayos.
Masarap.
Masarap nga. Nakain naka-pre-taste na siya kanina eh. Kaya pwede to, pantan puluts. Oh, ano pa, mga tropax? Let's mamam. <laughs> Ni Ate Mercy. Hi! <laughs> Kasama natin si Nanay Norma. Hi! Kanina nagmantay sa kanya eh. Hmm. Ito, napakabait ito sa akin si Nanay Norma. Kaya love na love ko ito eh. Lagi siya pinupuntahan. Siya yung nanay ni Ate, ano?
Ate ano?
Anak niya?
Sayong.
Ate Chayong. Hindi.
Pining.
Nag-message siya ang Eat Bulaga. Palalabas daw sila. Yee! Tsaka Pinoy Budgetarian. Ah, pumunta sila rito. Ayos. Ah, welcome. Kasama natin si Kuya George. Sa shoutout kami sa masisipag nating Lalamove ng mga rider. At syempre sa Matungao, Bulacan, Bulacan. <laughs> Ako kami. Hi, magdi-deliver. Ayos. O, kasama po natin sila sir. Ah, sa shoutout kami sa Enriquez family ng Guadalupe, Guadalupe Viejo ng Makati City, Philippines. Hi. Happy chicken! <laughs> Kasama natin si Idol da Dari. Shoutout kami sa Regala family ng Atlag.
Yeah, Atlag, Sevilla.
Tigatlag, Tigatlag sa Sevilla.
Uh, may punto.
<laughs> O, syempre, namiss ko si Kuya Albert.
Oh.
Bibigyan ko siya ng tinapang manok ng pitpitan. Yihi!
Saan galing to?
<laughs> Ah, sa pitpitan. Ah, pakikita natin sa inyo. Uh, sarap laang. Lasang gatas. Oh, masarap yan. Mm. Fresh na fresh. Bagong luto.
Gusto mo lahat ng
Okay, syempre sa lahat po ng bago lang sa lahat ng platform natin, sa Instagram, sa Facebook, sa, sa TikTok, at syempre sa YouTube, ano ba ginagawa natin? Subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time magagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan yung video natin, share nyo na rin. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!